Malikot.
Di na ako malikot. Good morning!
Hmm, kita mo ay na naman, umaalog-alog na naman yung cellphone.
<laughs> Ayan na si ate.
Oh. Hi ate.
Hindi na kami malikot.
Kamusta?
Good morning, two point zero.
Sir.
Siguraduhin mo matutuloy na talaga ako ngayon.
Ah.
Sir, pakanton ka birthday niya.
Sige, mami. Ano, pakapan, paka, pakan?
Pakanton.
Ay, ton. Akala ko, ano, sorry, sorry.
Pakanton birthday niya.
two point zero, ang gwapo-gwapo mo talaga. Pag susunod magbubuntis ako, paglilihaan talaga kita.
Uy. Ano, ano?
Hello, sir.
Promise. Susunod magbubuntis ako, paglilihaan kita. Kasi ikaw din yung tatay.
Hmm.
Charot. <laughs>
Magbubuntis ka, pag hililian mo ko, tapos ako yung tatay, ganon.
Oo.
Oo. Totoo.
Hmm.
Sir, wala ka yata sa kampo ngayon.
Ibuka mo, ipasok ko, dali.
Ang ganda ng background mo.
Ha?
John Cruz, Ika, shoutout. Hmm.
Ano?
Ano ba yung nagustuhan mo kay two point zero?
Hindi ako bababa.
Sige nga, magtanong ako.
Ano, kamukha mo kasi si Aljur.
Aljur?
Gwapo.
Abunjor?
Al oo.
Aljur Abrenica.
Abrenica? Saan banda?
Yes.
Oo, tapos ano,
Hindi kasi sir, hindi nakakasawa yung mukha mo ba? Yung, yung aura ng mukha mo. Cute siya na
tapos ang sweet-sweet mo kasi magsalita, ang lambing-lambing mo, para kang mabait na tao.
Na, parang lang. Hmm. Pag nagsama tayo, baka mapalo kita. Pero yun yung palo na hindi ka masasaktan.
wow, masasarapan.
Ay, sana all.
Ah, pag...
Sana all.
Ah!
Masasarapan.
More. Ah, gusto mo ba yun?
Ano daw?
Hala, lagot ka sa asawa mo, sir.
Mm. Oo, nandito. Inaabangan na kayo paglabas nyo.
Sobra ka.
<laughs> Shout out sa asawa mo, ate.
Mm.
Shout out sa'yo.
Biglang bumait ah.
Eh. <laughs>
<laughs> Magpakita ka dyan, baba kita dito.
Ay, sige, sige. Ito na ako. Ito, ito na.
Caballero, shoutout.
Behave na, behave na.
Thank you sa pag-share. Kita, hello.
Ito na, ito na. Magbe-behave na.
Guys, wag kayo mahiya kung gusto nyo mag-send, mag-send guys, no? Mag-send lang kayo dyan para galingan natin.
Tawagin mo, tawagin mo si Judy.
Ito na.
two point zero.
Oh.
Hindi ka may papakilala ako sa'yo.
Oh. Oh.
Hindi, pero wag na lang.
Sino siya? Si
Ako na lang muna. Mamaya na lang. Sige.
Kung mabibigyan ka ng pagkakataon, tatlo kayo, sinong gusto mo, sinong gusto mo una sa inyo?
Hindi pa. Kanina yan.
Ano, ano pagkakataon saan?
Wait na.
Halimbawa, kung mab- ah.
Sir, wait lang. Babay muna. Babay muna.
Oo, ikaw ba nagla-live? <laughs>
Grabe siya.
Idol ka din kasi ni ate. Alam mo,
Siya, hindi na kita ilalike, hindi na kita pupusuan.
Mm, thank you, ma'am. Mm, eh, pero gugustuhin.
Sige.
<laughs> Sige, ma'am, ingat.
Bye-bye.
Bye-bye.
ano yun? Anong pagkakataon yun?
Ay, hindi, halimbawa, mabibigyan ka ng pagkakataon, di ba? Halimbawa, magkakaroon ng meet and greet si two point zero. Oh, pag nakita mo si two point zero, anong una mong gagawin? Tapos, magkasabay kayong tatlo. Hayaan mo ba silang mauna o ikaw yung mauuna?
Eh, syempre mauna ako, uy.
thirty minutes per person?
<laughs> Mauna na sila.
Lalalala.
Ayan.
Pahuli na lang ako.
Ha?
Mauna na sila, pahuli na lang ako.
Mm. Kailan ka ba huling nabasa?
Hmm, two thousand seven pa.
Laon tugol.
<chuckles>
Talaga?
Oo, kasi single mom ako.
Wala, hindi na makita yan.
Tapos, <chuckles>
Nakatago na yan.
bali may kamay naman ako. <chuckles> May kamay
Ba- baka pag ako naghanap, hindi ko na makita ba? No?
Grabe ko. May kamay naman ako, oy.
Ay. Pag uh, ano, chinecheck mo na, nakakapa mo pa ba?
Uso kamay dito. <giggles>
Hi, Jam Cruz. Mm.
Ano na, two point zero. Alam mo ba?
O, anong gagawin natin?
Lagi, ano bang gagawin mo kasi? Lagi akong nalalaglag dito. Tapos ah, mamaya, tinan mo, aalis ka na naman dyan.
O, siyempre, may trabaho tayo.
Sasabihin mo na naman, sandali na.
Alam mo, ano na, ay, Rosel, Marisa Shoutout. Strike and withdraw lang tayo, Lady Boss, thank you.
Wala, wala ka namang radyo ngayon, okay lang yan.
May radyo dito. Ah, ah, ah.
Hmm, mararamam, mamaya raradyohin ka na naman.
<laughs> Takot sa radyo. <laughs> Parang may phobia ka sa radyo.
Oo, kasi mamaya tatawagin ka na naman dyan. Wala na naman ako.
Mm-hmm.
Ano na nga ba yun?
So, hindi ka ba naghahanap?
Ano na nga ba? Actually, ganito yan, two point zero. Ikukwento ko sa'yo.
Ay, ika.
Kahihiwalay ko lang doon sa ano nakilala ko sa L D R. Kasi cheater pala siya.
Mm.
Akala ko, akala ko ako lang yung girlfriend niya. Tapos, nalaman ko, pang-apat pala ako sa girlfriend niya.
Hindi pa ka, hindi ayaw mo pa nun, marami kayo. Hi, Miss Doms.
So, syempre, ano, anyway, okay lang naman yun kasi hindi naman ako nasaktan.
Mm. Matagal kayo?
Ano lang, three months lang.
Three months. Sa loob ng three months, mm, ano ba yung ginagawa niyo being L D R?
Wala, walang silip-silip. Oy, naawa nga ako doon sa isa, na- sa isa nag-chat sa akin. Oo, totoo, wala.
Mamatay man? Masyado kang depen- defensive ba?
Eh, syempre, inunahan na kita kasi tata- mamat mamatay sila.
Mamatay man? Tubuan mo ng kurikong yung ano mo?
<chuckles>
<laughs> Papakita ka. Ano?
Mamatay man sila. Oo, totoo.
Oo.
Promise.
Kahit tatubuan ng kurikong yung ano mo, okay lang.
Kahit.
Mahirap gamutin yun.
Uy, wala, hindi totoo.
Isa-isahin mo yun.
Promise.
<laughs> Ay, G G.
Yung ano, yung, yung, yung ano, yung, yung isa, yung babae niya yung nag-chat sa akin.
<laughs> Ay ka. Ano?
Naawa nga ako kasi sabi niya, no, mahal na mahal ko kasi siya, baka magpapakamatay ako, gano'n-gano'n siya.
Mm-mm. Mm, pinakita niya na daw yung ano, yung yung kayamanan niya.
Tapos, tapos sabi, bakit? Sabi ko, sabi ko, wag mo sabihin nag-ano kayo, nag, nag, may nangyari na sa inyo sa, oo sis, kaya hindi ko siya kayang mawala.
Buti hindi mo sinabi, huwag ka mag-alala, dalawa tayo. Ganun.
Uy, hindi ah, siya lang yun. Buti nga hindi ko nagawa yun.
Mamatay mo.
Oo, totoo.
Ma- May stroke na sinungaling?
Buti nga hindi ko yun nagawa eh.
Ay, ika.
May stroke siya. Siya ang may stroke kasi siyang sinungaling.
O bakit ayaw mo?
Yes ang sagot dyan kung hindi mo ginawa.
Eh, siyempre hindi nga ako. Ano sagot?
Yes ang sagot dyan kung hindi mo talaga ginawa.
No nga, hindi ko nga ginawa.
Yes nga. Ang ano ito? Hirap ako mag-explain dito.
Yes, hindi.
Tanga-tanga.
<laughs> Ano na? Ano na?
Sabi ko, yes ang sagot kapag hindi mo ginawa.
Oh, yes.
O sabi mo, no, okay na yung no, ginawa mo na.
Yes, hindi ko ginawa.
Oh.
Yes, hindi ko ginawa. Promise.
Wala na, nag- nag-no ka na. Inaahon kita sa kasalanan, gusto mo gumawa ng kasalanan, okay na, ginawa mo na.
Yes nga. Y- hindi, no, yes.
Hindi ka makakaligtas sa akin dong.
Yes, hindi ko ginawa.
Ano? <laughs> Ah, ano ba yung nagustuhan mo sa ex mo?
Wala. Nag-send lang siya ng pera sa akin, kaya ano, tinanggap ko lang.
Kaya pala nangingi sa akin ng Gcash, animal ka.
<laughs>
Gcash, Gcash.
Hoy, hindi. Hindi ako nanghingi sa
Hindi ako mabibili ng pera, hindi din ako nagbabayad ng pera.
<chuckles>
Libre ako, libre. Hindi ako mayaman para magbenta.
Hoy, hindi. Ganito kasi yon. Yung time na ano, yung time, yung time na nagka-problema ako dito sa abroad.
Ah.
Ano kasi, tinulungan niya ako noon, yung time na down na down ako dito.
Oo.
Pero hindi ako nanghingi.
Oh.
Siya ang nagbigay, hindi ko hiningi.
Mm.
Siya ang nag-offer.
So wala, hindi mo binayaran ng kusa?
Hindi.
Mamatay man.
Mamatay man siya. Promise.
<laughs> Wag ako. Mm, hindi ka makakalos sa akin, pisol.
Ay, totoo. <clears throat> two point zero hindi ko magagawa.
Pisol.
two point zero hindi ko magagawa yun kasi double deck yung higaan namin sa kwarto.
Mm. Mm. Siyempre, live to.
Dalawa.
Pwede mo namang ibulong sa akin, wala namang nanonood.
<chuckles>
Tayong dalawa lang dito. Shh. Sabihin mo na kasi.
Hindi ko nga alam mag-ganyan-ganyan eh.
Ano ba yun?
Hindi ko alam sa'yo.
Wala talaga.
Wala. Promise.
Kahit na tubuan ng kabuti yung ano mo.
Wala nga.
Ha?
Wala. Never, never kong ginawa yan.
Mabilis tumubo yung kabuti.
Uy, never nga.
Baka pagkatapos ng live niyan, mag-iisa-isa ka na. Lon, daming kabuti oh.
<chuckles>
<laughs> Yay! Ah, ah. Ano?
So ano ba ang gagawin natin? Ituloy mo na kasi.
Oh, hindi ko alam sa'yo. Ikaw umakyat dito eh.
Eh, pin- gusto, gusto ko kang umakyat.
Oh, ay, dito ka na. Alam mo, ang gulo mo kausap, pisol.
O ano nga?
Dapat sa'yo, pisilin.
Ano nga?
Oh.
Ano nga gagawin?
Oh. Sabi mo, kung gusto, kung gusto mong magkaanak ka, ako yung tatay, tapos lilihian mo, paglilihian mo ako.
Magtanong ka kasi.
Sabi mo, di ba?
Oo.
Oo, ay buka, kaipasok ko.
<chuckles>
Matatawa ka. Basa ka na, no? <laughs> Yay. Magpakita ka dyan. Huwag ka magtago.
Yikes.
Gusto mo yan, di ba? Oh. Huwag ka mag-alala, magpapaalam ako sa asawa ko, di ba, Lucky?
Ano?
Ah.
Nandiyan ba siya?
Ha? Kanina pa, day.
Nandiyan ba?
No, ay mag-shot ka na sa kanya.
Ay, hindi ate. Joke lang kadiri.
Paglabas mo ng bahay mo, wanted ka na.
Hello ate, ang ganda-ganda mo. Nakikita kita sa mga ano, mga pictures yun.
Oy, bamay siya. Iya, iya. <laughs>
Hina-heart,
Okay lang yun, oy.
Hina-heart ko yung mga picture nyo, ganon. Yung family picture nyo.
Mm, plastic.
Actually, yung family picture nyo ginawa ko wallpaper.
<laughs> Ay, naku, ang buhay, oh.
Ano na nga ba?
Guys, huwag niyo kalimutan mag-share ng live, guys, ha.
Magtanong ka na kasi.
Mag-repost ng live. And sa mga nagsisend ng gifts, guys, maraming maraming salamat. Pangbayad natin ng wifi yan. <laughs>
Uy, birthday ko ngayon.
Ha?
Birthday ko ngayon.
Happy birthday. Ano gusto mo regalo? Tintin?
Ito okay na sa akin to regalo. Yung magla-live ako ng isang oras.
Wala, grabe ka. Ubusin mo yung oras ko. Sira pangabuhayan ko. Ang tindi mo.
Na, kasi dalawang beses mo akong ano, pinaasa. Dalawang beses akong na.
Oh, sindan mo ko ten, ten, ten K coins kahit magdamag tayo mag-live. <laughs> Ano? Kaya mo?
Hindi, third, ano na lang pala, ten minutes, okay lang.
Ah. <laughs> Nagbago is. <laughs> Ay, Jigs. Ah. Thank you guys ha, sa mga nagbabato dyan. Maraming salamat.
two point zero, ano na nga siya?
Pa-share ng live. Anong ano na siya eh? Yung ikaw yung nag-umakyat tapos ako yung pipihitin mo kung anong gusto mong gawin ko sa'yo.
Ano?
Ay, kung gitarahin ko kayang gitara mo. Nananahimik ako dito, kinukulit mo ko eh. Hmm. Dahil ako naman mapagbigay ako, pinaakyat kita. Tapos pipigain mo ko? Ba't di mo nalang hilutin muna? Nagigigil ako sa'yo, pisol. Muntik ka na maging pisot.
Uy, two point zero na high blood na ako. Ano na nga ba? Ah, sige na nga, bigyan mo ng, kasi ano, hindi ka naman na pwede.
Oh, ano?
Bigyan mo na lang ako ng ano, ng, ano ba yun?
Hi, Messi. Nang
Ng dating-dating.
dating-dating. Gusto mo magka-boyfriend?
Hindi.
Oh, hindi pala eh.
Ay, oo. Oo.
Oh. Dati, ka- kagagaling mo lang ba sa mental? Wala kang desisyon na maayos eh. Pati ang nasisira na rin yung utak ko sa'yo, pisol. Magulo ka kausap. Oo.
O, sige na. Ano?
Baka masakit ulo mo, mura lang paracetamol na.
<chuckles>
<laughs> Ah, Pisol, sana napangiti kita, no? Thank you so much sa pag-akyat, ha?
Oo. Oo.
Mm.
Pababain mo na naman ako.
Ay, gusto mo ako bumaba?
<laughs>
Oo. Mm. Alam mo, nagsusuntukan na yung ano, nagre-request sa baba, <laughs> nagsisiksikan na sila. Oo. So, give and take lang.
Ano to, pe? <chuckles> Hindi mo ako talaga hanapan ng jowa?
Ha? Hindi ka pa pwede.
O, sige.
Oo. Namumula at namamaga pa yan.
Ba?
Mm-mm. Tanungin mo kung anong dahilan kaya wala ka namang boyfriend sa personal, L D R man. Ewan ko baka pinitik-pitik mo yan. Mm.
O sige, ano na lang, guys, papalo ng ano ng ng TikTok ko tapos kung sinong gustong magjowa sa akin, mag-P M lang po kayo.
O, di ba?
<laughs> Ako,
Wagam-wagam, tigang.
ako na lang nagsabi kasi hindi mo sabihin eh.
Oh. Sa totoo lang, you are not ready to enter the new relationship. Okay? Hindi ka pa ready.
Bakit?
Hindi ka pa hinog.
Bakit ba?
Oo.
Bakit ka ba nagdedesisyon sa buhay ko?
Ano nangyari diyan?
Talaga?
<chuckles>
Kawawa naman yung makilala mo tapos walang GCash. Hi, Glenn. Mm-hmm.
Ay, kaibigan ko nga pala si Julia. Julia Barretto.
Hi, ma'am. Ang ganda ni ma'am.
Hindi naman kung Hello po, good morning.
Mm.
Pag ako hindi mo sinabi yung maganda, pag siya maganda.
Iba yung maganda sa tigang. <laughs>
Iba yung maganda sa tigang.
Di ba, Julia?
Sino bang tigang?
Yung kasama mo.
Sino tigang?
Sino bang tigang po?
Ako nga sabi ko kasi.
Bakit?
Tigang to?
Pati ba ikaw?
<laughs> Hindi po. Kauwi ko lang ng Pinas, so hindi ako tigang.
O ikaw uuwi lang niyan.
Ha?
Nadilig yan yan.
Kababalik ko lang.
Ah, kababalik mo lang. Mm-hmm.
Kababalik ko lang dito.
Okay.
So, hindi ako tigang.
Hindi.
Good to know, ma'am. Mabuti nakatikim ka ng luto ng Panginoon.
Yes, of course.
Oo. Sana nagdala ka, no? Pinutol mo yun, tapos dinala mo dyan.
Gusto mo, share ko sa'yo.
Makatikim man yung kasama mo.
<laughs> Uy, tutok mo na sa'yo yan.
Hi, ma'am. Poor.
<laughs>
Bakit siya sinabihan mo maganda?
Ipakita mo doon kay Julia.
Bakit ako hindi?
Gusto ko makausap si Julia. Julia.
O di doon ka na lang sa TikTok niya. TikTok ko kaya ito.
Lo. <laughs> Julia.
Eh si Julia na lang daw. Ayan si Julia.
Nandiyan ka pa ba, Julia?
Oh, nagkakape.
Kape po.
Nagkakape siya kasi.
Lo?
Di, di. O sige, siya na lang.
Ah, ah. Pisol. Ay, pisot. Ah, pisol.
Oh.
Wala, nagtatampo agad yung selos, oh. Ang hirap mo maging jowa. Hindi pa nga tayo, nagselos ka na.
Ano ba?
Hmm. Sakit ka sa ulo. Ano?
Ano ba kasi?
Maintindihin ka ba, ano, Pisol?
Ano?
Oo, oh, S T M daw.
Ano ba yung, uh, ano ba yung, ano, ano ba yung uh, pag-uugali meron si Pisol?
Ano, ah, mabait ako. Tapos ano, tapos mabait.
Way lang.
Mapagmahal. Pero palagi akong niloloko.
Oh, mabait tapos mabait. Okay yan?
<chuckles>
Oo.
Hindi.
Mabait tapos mabait.
Ako kasi ano, Mapag, ano, makinig ka kasi. Ano, makikinig ka na.
Hmm, ano? Oo.
Ano, ano ako, mabait. Tapos mapagmahal. Tapos mapagbigay. Tapos, yun, mabait, mapagmahal, mapagbigay.
Mm-hmm.
Kaya ako, kaya palaging nagchi-cheat yung mga jowa ko kasi mapagbigay kasi ako eh.
Mm. So, bakit iniwan ka?
Kasi nga ano, ah, mabait nga ako, open nga kasi ako sa kanila, hindi ako yung, sandali lang, tinatawag na ako ni madam.
Oh, hindi ka makasagot.
Baba, ako na lang bababa uli. Opo, sandali lang po.
Ha?
Ah,
Sige, i-ano mo muna.
ano, wait, wait lang ah. Huwag mo ibababa. Subukan mo lang, wait lang.
Hala, grabe.
Tinawag kasi siya.
Magpahinga ka na, Pisol.
Ano? two point zero?
Grabe si Pisol, no?
Ano?
Adik.
Sandali lang. Ano? Si Julia na lang munang kausapin mo.
Hindi, oh, sige na, i-ano mo muna.
Ah?
<laughs> Sandali lang, bibigay ko lang to kay madam ko.
Oh, ibigay mo muna yan.
Julia, kausapin mo muna. Hindi, kausapin mo muna siya.
Ano ba? Anong sasabihin ko dito?
Marami tatanungin sa'yo.
<laughs>
Paano tatanungin niya sa akin, sagutin mo na lang.
Oo, sige na. Oo. Anong gusto niyong malaman about kay Pisol?
Hmm, kasi dila-dila din to.
Sige. Anong gusto niyong malaman? Diyos ko, ayoko sa social media. Oh my God.
Oy, nagkakagulo na kayo.
Diyos ko, Lord. Ayoko humarap sa social media.
Ma'am, magpak- magpakita ka dito, ma'am.
Ayoko.
Hindi kita makita.
Ayoko.
Oh my God, di ka nagtitiktok? Oh, babay na guys.
Nagti-TikTok po ako pero hindi ako nagla-live.
Pader na yung kausap natin.
O sige, baba mo na. Ibaba mo na. Ibaba mo na po.
Oh, sagutin mo si Pisol mamaya, ah.
I- ibaba niyo na po.
Bongga tayo, Pisol. Sabi ko, Pisol kasalanan Julia.
Eh, ano bang gusto niyong
Bye.
ano ba bang gusto niyong malaman about kay Pisol? Sige po, ako po yung kasama niya dito sa work.
Hmm, naglag.
Good P M po.
Okay.
<sighs> Magbabasa na ako ng comment.
Okay lang magpakita ka?
Ito po, nagpakita na ako. My God. Nagkaano pa ako dito. Nawala na tuloy si host. Mabuti na lang. Magpaakyat ka na, ho- magpaakyat ka ulit host ng iba, ng ibang guest. Kasi po, hindi ko, ano, hindi ako marunong dito, promise.
Ay, ako bahala sa'yo.
Paakyat.
Tuturuan kita. Ah, magpakita ka sa camera, ma'am, ng maayos.
<laughs>
Huwag ka magtago. Sayang ganda, oh.
Diyos ko po. Uy, ayoko, baka, ayoko, kasi ipopost na ko.
Ah, ay, ayaw ko.
Ayoko, hindi ako, hindi ako pwedeng ma-post.
Ah, ah sige, baba kita ha. Sabihin mo na lang kay Pisol, binaba kita, okay?
Ayoko, ayoko. Oo, sige, baba po, baba.
Hmm.
Bye-bye po, bye-bye ho.
Sige, sige, sige.